Pikoy ng taga-Pangapanga. <laughs> Anong nangyari dyan? Mga uloy. <laughs> Maglalakad na lang ako, ayoko lang sumakay. <laughs> Yung driver, tinutulak na yung ano.
Nakakapagod naman ito.
Woo! Yung pikoy na taga-Pangapanga.
<laughs> Pagod na ako. Ayaw ko na.
Yan yung pikoy na taga-Pangapanga. Shout out, pikoy ng Dolores.
Ah, tingnan mo yung dalawa dito, ang sarap ng buhay.
Nasa loob lang, oh. Tinutulak na ng driver yung ano nila. Kahit umaandar naman, di naman flat. Ewan ko ba, anong nakain nito?
Panga-panga.
<laughs> Shout out sa pikoy na taga Dolores from Samar. At nandito na po pala yung bagong pikoy ng taga Pangapanga. <laughs> Yung pikoy na taga Pangapanga. Medyo ano lang siya, medyo mas mababa lang siya sa pikoy na taga Dolores. <laughs> Malaki rin yung pikoy ng Dolores.
Ang bigat. Nakakapagod.
Ginagawa mo.
Tingnan mo. Tingnan mo yung dalawa. Ang swerte naman, oh.
Ayan oh, ayan oh. Kaway-kaway naman dyan, mga boy. Kaway-kaway yung isa dyan, yung isa, hindi nagpapakita sa camera, oh.
Uy, hindi ka nagpapakita. Tanggalin mo muna yung jacket mo.
Ayan, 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 ayan. Tanggalin mo muna yung jacket mo, taga Pangapanga. Oh, nakakapagod din pala maging cameraman.
Tapos di ngayon naka-play.
Hello, Uday, ako.
Ayun daw.
Okay, that's all. Thank you for our
Abangan nyo mamaya hanggang pag-uwi.
Abangan nyo na lang yung next vlog namin. Thank you, thank you very much. And that's all. Bye-bye. Woo!